So hi guys, so this is what I'm gonna vlog. So I'm just put it right here.
Bibi ko nga. Pero ito lagay ko na sa ano. B.
Oh, doon sa ano, parang malo.
Tayo.
We're trying to do gymnastics right here.
Nak, tawagan mo na si ate.
Para mag-prepare na siya.
Nak, tawagan mo si ate.
Magising na.
Let's do it again.
Nak,
Okay.
tawagan mo na si ate.
So bye! We're going to Pop Mart today.
Lights are shining bright. My friends are in the club, we'll go all night. I see you in the back, the mood is right. If I just had your number, I would let you know how I feel. You walk up to me, start dancing to the music, energies. Like this was meant to be. You take my hand, I feel my heart beat.
So guys, this is our second day of gala. Oh.
Top down.
Ito na po kami. We're going to...
Pop Mart.
Saan? Saan? Mall.
Pop Mart.
Tapos, sundin muna namin si Maymay sa poblasyon.
Yes.
So, mamaya na lang ulit.
Let's go.
See you guys.
Wala naman tayo, baby.
Anak, anak, may tao doon sa taas, oh.
Saan?
Ano ba?
Ayun, oh. Ayun, oh.
Hindi naman yan tao.
Ayun ako.
<laughs>
Nakasilip na yun.
May mas malaki pa dyan eh.
Ayun, oh. Ayun, oh.
Ayun na, mga Pristine ng Globe.
Ano to? Parang dito na lang tayo mag-time zone. Dito na lang tayo mag-time zone. Kasi sa Glorieta pa, o dito na lang.
Tingnan natin baka may magandang toy, ano dyan, pamalit tong points natin.
Bako. We're going to Pop Mart.
Oo, pagkarating sa Pop Mart, gutom ka na eh.
Oo.
Tapos pagdating mo Pop Mart, wala kang mabili.
Feeling ko nga magugutom tayo. <laughs> Lakad pa more. Te, henyo ko. Lakad pa more. Lakad pa.
Lakad pa.
Parang natagtag na yung ano eh.
Hashtag lakad pa.
Wala pang ano dito, yung trolley.
Ha?
Yung trolley.
Yung ano,
Para sa mga matanda.
ito food court nila to. Food hall. Bye! Pagod na tayo. Gutom na tayo. Kain muna tayo, de.
Mamaya na.
Iwan mo na yung anak mo.
O, sige. <laughs>
What?
Ha?
Ay, sige na.
Ayun, ice skating rink yan.
Uy, gusto ko yan. Mas ganda pa yan sa time zone. Ay, ganyan na lang tayo kasi time zone.
Sino kasama mo mag-aano dyan?
Si Daddy. Meron ako.
No. Ako.
Ano ba, no?
Paano? Ito na. Parang ano yung patentero yun eh. Patente. Iniwan na nila ako. Hindi sila maglakad. Oh, papagod ako. Ayan na sila. Ano, ayun na nila. Malayo pa?
Malapit na.
Malayo pa?
Hindi, malapit na.
Ah, malapit na.
Sa dulo daw ng ano, escalator, tapos nandun na daw Pop Mart.
Okay. <laughs> Thank you. Thank you.
Ang babait ninyo, thank you.
Ang mabait ninyo.
Ayun. Bayan, magpapapmart na, tapos magko-claw machine. Ano ba talaga? Ano ba talaga, Daddy? Ano ba talaga, ate?
Kunin mo, ganito, makukuha mo, ganyan.
Ganito, ganito yung makuha mo, ganyan.
Pag ganyan.
Ah.
Tignan mo yung sa likod kasi, anak.
Oo, di ba?
Yeah.
Tinitingnan ko na yung likod.
Pag ito kasi, parang kitchen lang to, hindi mo naman umaan.
Kitchen na ulo lang.
Ito, magkano?
Tingnan mo, tingnan mo. Sa side, yan.
Tignan mo yung side ko. Kung may gusto ka dyan sa side, yan yung kunin mo. Kung meron kang gusto dito sa side dito, ito yung kunin mo. Kung sa akin,
Labubu talaga gusto mo na?
Yes. Kahit have a seat or exciting macaroon. Kahit ano.
Ano na po?
Gusto ko, have a seat or exciting macaroon. Anything basta labubu. Eh, si Tita Karen, magbibili siya ng have a seat.
May ganito din.
Sakto-sakto.
Ah, okay. Ano na, Mi? What's the decision of your
Daw,
One.
daughter?
yoga. Parang gano'n, no?
Di, wait lang.
Bakit?
Ah, yung yoga.
6,000 daw pag
Pag isang box.
1.
Daming money, ah. Mi, are you okay? Smile ka naman dyan.
Okay lang.
Ha? Hindi ko get.
Oh, how much? How much?
100.
2, 3,
Dapat kasi magkaka-face ka.
4, 5, 6.
5, 6, oh, 600.
Oh, tama, 600.
Don't forget to
Don't forget to
Like, subscribe, and share. See you later, guys. Bye!
bye!